Okay, so guys, medyo nagmamadali ako kasi nga ang dami naming ginawa ngayon. So, ngayon ako nakapag gawa ng vlog ko since then birthday ko <laughs> ngayon. Kaya medyo busy na kayo. Wala akong masyadong nagawang content ko sa Reels o sa overnight. Kaya importante sa akin itong birthday ko. So, ayan. Kailangan ko nang maghanda dahil mamaya, <laughs> nagmamadali ako. Mamaya, kukunin ko yung cake ko na in-order ko sa labas. So, mag-aayos lang muna ako ng table, then gora na. <laughs> Kasi nga, <clears throat> eksaktong nag-renew ng documents namin. Yung asawa ko, sa akin tapos na. So, sinamahan ko sila. Then, closing program sa school ni Lyanna. So, umattend din kami, kaya medyo busy-busy na ako ngayon. Kaya, mag-ayos lang tayo ng table. So, syempre, bumili din ako ng flowers ko. So, ayan. Tatanggalin ko lang tong plastic niya. Ay! So, actually, ang niluto ko lang, ayan. Alright. Ang niluto ko lang ngayon is yung ano, nagluto lang ako ng bihon, and then, itong, tawag ba dito, Valenciana. So, yun ang request ng asawa ko. So, ayan. Waiting ko na lang yung dalawang mag-ama ko kasi nga si Papi lumabas na para kunin si Camila sa school nila. And then, pagkarating dito sa bahay, lalabas na ako para kunin yung in-order kong cake. So, tren! Ang ganda, no? Ang cute. Lagay ko dito. Dito sa center ng table. Ang ganda yan. So then, <laughs> sobrang nagmamadali ako. Ayan. Hindi ko na alam kung anong unahin ko. So, ano na ako, magti-table setting na ako. Kaloka yun. Kasi pagkarating namin sa school ni Lyanna, diretso luto na ako. So, yung Valenciana naluto ko na kanina bago kami lumabas din. Yung bihon na lang ang niluto ko. Okay. This. Para yung tissue pa. Okay? Okay.
So, ayan. Okay. Hola. Okay. So, aspetta, pe, anak ko, aspetta. <laughs> Si Yana, inunahan na ako. Gutom na ako eh. Ang dami niyang kinain sa school niya. Ciao. Ang dami niyang kinain.
Di mamma.
Eh, sus. Compleanno di mamma. Tu stai lì?
Sì.
Ok.
Quella è mia.
So, ayan. Parating na yung asawa ko. So, lalabas na kami. Ayan. Andiamo, andiamo. Adesso vado a prendere la mia. Okay, lalabas na kami. Dai, veloce. Lascia, lascia, lascia. So, okay. Lalabas na tayo. <laughs> Naiwan natin si Pablo. Para kukunin yung cake. Ayan. Kararating kasi nila galing sa school. Kinuha si Camila. So, lalakarin lang namin. Aspetta, mama. Lalakarin lang natin. Okay. Dai, andiamo. No, non piove. Ciao, bebè. Guarda di mamma. Ok. Ok, lalakarin lang natin. 5 minutes lang. So, malapit-lapit na tayo. Medyo si Camila hinihingal na. Okay, kasi kami na madali namin, baka ulan na naman. <laughs> Kaya wala, hindi kami nagdala ng payong. Okay. Tutto a posto, Mimi? Medyo pumapatak na yung ulan. So, kailangan nating bilisan. Tanto malapit na tayo. Dito na tayo. Okay. Buongiorno. Okay. Ah, lala. So, mamaya pa darating yung cake. Medyo late na siya. Nasa autostrada pa lang. Sì. Ah? Lumabas muna ako dahil mainit sa loob. Kasi doon mismo, doon sila nagluluto. Pero yung cake daw, ibang comune pa <coughs> galing yung cake. Kaloka naman to.
Eh, isang oras na kami naghintay dito. Alas 4:30 ang sinabi ko. Parang hindi pa dumating. Nakakaloka naman to eh. Panira talaga.
Sì, te l'ho già messi via. Quelli sì, pensavo adesso.
No, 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 no.
No, già
Cosa c'è? Ma Cosa c'è?
Va bene, grazie.
Io non detto così.
Noi, io come me l'ha fatta vedere lei, non lo siamo, era una torta da designer quella lì alta così, noi non le facciamo.
Però almeno devi chiamare così.
Non lo so, io le torte da pasticceria che facciamo sono così. Quella là era una torta tipo da designer, quelle con
Ma lo so, però almeno chiamare così c'è. Mandato la bella
No, perché quella foto che loro mi hanno mandato era una foto, capito?
Quella lì, sì.
Però era io vista così, e quella là, la pasticceria mi ha detto: ma noi non possiamo fare una torta.
Però almeno chiama così.
Perché vedi che questa è bella, perché è alta così.
Lo so.
E poi
scelto quelli. Magari per te, magari quando tu fai scelto una cosa, magari anche tu sei arrabbia.
Sì.
Di qua, di qua, di qua. Oh my.
Oh my God.
Sì, grazie. Mamma mia. Vieni qua, Kami. No, no, sto parlando alla mia figlia. Però non ce l'ho chiavi, scusa. Non ce l'ho chiavi qua.
Ce l'hai?
No, non ce l'ho. Grazie. Nakakaloka yung in-order kong cake, hindi nila ginawa. Pero no choice na kong kunin dahil alangan naman lalabas pa kami. Ginawa kong pambata yung cake ko.
Ma posso suonare?
Sì, sì, vai, suona tu, dai. No choice na kami. Yung asawa ko. Sana di mo na lang kinuha. Eh, no choice na. Wala na. Ginawa kong bata. At least, okay na yun. Pasok na tayo dito sa bahay. Okay. Ba man yung asawa ko na. Alright. Medyo tinanggap ko na lang yung cake. Pero maganda naman siya. Ginawa kong bata, kaya tanggap ko na lang. Hindi lang kasi ginawa yung tamang design niya. Pero okay na rin dahil maganda naman siya. Ginawa kong bata para mag-feeling bata pa rin ako. <laughs>